Nung nakaraang araw ko pa nga binabalak magluto ng ganitong merienda mga mare, kaso nga lang yung mga saging na saba dito hindi pa gaano matigas. Sabi ko nga kay mister kapag meron siya ditong napansin na saging na saba na pwede nang tibain ay kunin niya na.
Sas. Marami.
Marami kasing saging dito mga mare, kaso nga lang yung iba nga ay mura pa. At ang una ko nga ginawa dito mga mare, nagpadikit muna ako ng apoy.
Ah. Ngay.
Nahihirapan kasi ako magpadikit ng apoy dito mga mare sa labas dahil napakalakas ng hangin dito. Ito na nga yung mga saging na tiniba ni mister, sabi niya pwede na daw ito.
At
Kaya ayan, isa-isa ko na nga itong inilagay dito sa kawali na paglulutuan ko ngayon.
kaya
Bago ko nga pala umpisahan ito mga mare, eh, pinatulog ko muna si Mia kanina.
ban.
Nung nakatulog na nga siya doon sa kwarto ay dali-dali na nga ako pumunta dito sa labas.
Ah.
At nang matapos ko naman ilagay ito mga saging dito sa kawali, nilagyan ko naman ito ng katamtamang tubig.
As.
Dahil ilalaga ko lang ito mga mare at palalambutin.
Dahil.
Tapos tinakpan ko lang ito para sigurado talaga na mabilis itong lumambot.
Tapos. Pinak.
Nakuha ko na nga rin pala si mister ng buko na gagamitin ko dito, kaso nga lang bakit naman iisa, sabi ko sa kanya ay kulang yan. Sabi niya marami daw siya nakuhang buko, iniwan niya muna iyon dahil babalikan niya at naiwan niya pala dito yung lalagyan.
San. Nag.
Try din ako magbiyak ng isang pirasong buko mga mare, kaya lang hindi talaga ako marunong magbiyak nito kaya ganito yung nangyari. Ito na nga yung mga buko, marami palang nakuha si mister.
Ito.
Kaya naman sabi ko sa kanya magbiyak na siya at kakayurin ko na ito habang nakasalang yung saging. At ito na nga yung buko na biniyak niya, sabi ko nga sa kanya isa na all, magaling magbiyak ng buko.
Ako.
Ako kaya, kailan kaya ako matututo magbiyak ng buko? Probinsyana ako pero hindi talaga ako marunong magbiyak niyan.
Ang
Alam ko lang biyakin yung niyog na panggata, yung kinakayod.
ay.
Ayan, kinayod ko na nga itong buko mga mare. Bale, gagamit pala ako dito ng apat na pirasong buko. Nagmamadali na nga ako magkayod dito mga mare dahil anong oras na iba ka maluto na rin itong saging.
Sang.
Sakto din, pagkatapos ko nga magkayod ng buko, naluto na nga itong saging. Kaya naman isa-isa ko na nga itong inilagay dito sa planggana na may tubig. Bago ko balatan itong saging mga mare, ilalagay ko muna ito dito sa may tubig para naman kahit papaano ay mabawasan ang init nito.
Bag.
Sobrang init kasi nito mga mare at mapapasok ka talaga kapag hindi mo ito babasain sa malamig na tubig.
Ang gag.
Gagawin ko nga pala mga mare dito sa may nilagang saging ay lulupakin ko. Wala naman kaming lusong dito na pinaglulupakan ng saging kaya etong kasirola na lang ang gagamitin ko.
Oh.
Ayan, inumpisahan ko na nga ang pagdurog dito sa mga saging. Mas maganda nga ito lupakin mga mare habang mainit pa dahil mas madaling madurog ito kapag mainit-init pa yung saging.
Ang.
At kung gusto niyo naman maglupak ng saging mga mare at wala naman kayong lusong, pwede rin nyo naman gamitin ang kaserola o kaya kaldero basta yung makapal lang.
Ang.
Dahil kung manipis na kaldero o kaserola ang gagamitin ninyo, ay baka masira naman.
Ang.
Nung nadurog ko na nga itong saging mga mare, inilagay ko na nga itong condensed, buko at saka maglalagay rin ako dito ng margarine at peanut butter.
At
Buti na lang naalala ko na meron pa pala kaming peanut butter dito, isa din to sa magpapasarap sa nilupak na saging.
Er.
Medyo nakakangalay nga lang sa braso ang paggagawa ng ganitong klaseng merienda mga mare dahil yung saging ay kailangan talagang durugin.
Ing. In.
Masarap kasi ito mga mare kapag durog na durog talaga yung saging. Kailangan pa nga ako sa tamis nito mga mare kaya naman nagbukas ako ng isang condense at nilagyan ko ito ng kaunti lang.
Kulang. Ang.
Natutunan ko lang sa mga magulang ko ang paggagawa ng ganitong merienda mga mare. Ito nga ay hindi lang sa amin meriendahin dahil minsan ito naman ay inaalmusal din namin.
Eh.
Tapos pag gumagawa pa sila mama ng ganito noon, kinayod na niyog at asukal lang yung nilalagay nila dito.
In.
Nung sinubukan ko naman na condense at buko ang ilalagay ay mas masarap pala.
O. Im.
Imbis na asukal Suka lang ilalagay natin para matamis, mas masarap pala mga mare ang condense. Try nyo na rin gumawa ng ganito mga mare at siguradong magugustuhan nyo rin.
Kaya
Dali lang naman ito gawin mga mare, kaya lang sa pagbabayo kailangan talaga ay meron kayong kapalitan. Dahil kung isa lang ang gagawa katulad ko, mag-isa lang ako naglulupak nito mga mare, halos maubos na nga ang lakas ko.
Dahil
Dahil mangalay ito mga mare sa braso.
dahil
No choice ako dahil ginusto ko to kaya ako mag-isa ang gagawa nito.
no medyo
Medyo nahirapan na nga ako sa paghahalo nito mga mare dahil dumidikit na nga ito dito sa may panghalo na ginagamit ko. At pagkatapos nga ng kalahating oras, ito na nga yung nilupak na saging.
at napaka
Napakasarap ng ganitong merienda mga mare at nakakabusog din.
kaya
Try nyo na rin gumawa ng ganito mga mare. Kung gusto nyo mas madali kayo makakapagdurog nito ay pwede naman kaunti lang ilutuin nyo.
yun.
Yun lang, salamat po sa panonood.